Patabukulam to namin, di fish pond mo di.
Ang kumo ibaga nga tabukulan da. Kuwada mo sika ag-volunteer da mo. Uy. Ag-voluntaryo da nga mga panagtabukol. Dadakkel gaya mo. <clears throat> Sige bagi ke. Nagbabasit pa talo bulan dan. Bagayam dito yun oh.
Nagalistim mo ko.
Haan dito tilapia ko. Sangapulo siya may sa kilo detan. Agadugaya. Dumakkel gaya mga kasta dito ape.
Ito na, dadakkel dito ni.
Ah, pwede kaya kanyak jay balik nagbabasit. Sa kwa? Agabot-abot di bulong na.
Ay. Makastrip nga ro, pwede.
Una, oxygen na ka wani, mapupok. Ang lalaki pala nito.
Ang isang at ko, ito ito. Ito yung ganad ta. Hindi manok.
Mayat nga ta pagpakambaboy dito yung manok.
Nalamuyot mo.
Ano nga ta lutumpay uno. Kung nga tan
Ni, nakalamlamuyot.
mabalin sika.
Namatadtad deta ni napina, di ura ilaok mo nga. Presko nga ta.
Mayat, mayat.
Ay, bagada nga, nagtatakaw ka.
Una, kita mo, dayay nang tedpay tinang bakat ni. Special, special na ka. Ono, special na kung special child na. <laughs> Dala ka diyan niya. Ito mga paps, yung hiningi natin. Ah, hiningi ko pala. Ito yung hiningi ko na waterlily doon sa fish pond ng ating pinsan. Ang lalaki na oh. So, sabi niya sobra-sobra na yung kanyang waterlily doon sa fish pond niya. Kaya sabi niya kumuha na ako kasi lumaki na. So, ilalagay natin ngayon dito sa ating fish pond. So, iyan naman yung mga yung fish pond natin na overcrowded. Ayan. Pero sa ngayon, masigla na yung mga isda natin. Ayan, malilikot na sila, lumalangoy na. Hindi kagaya dati, katapos ng bagyo, na nakalutang lang sila at uh, tumihinga sa ibabaw. So ngayon, ang status na ng ating fish pond dito ay malilikot na sila, yung masisigla na.
Ito mga paps yung ito mga paps yung ating mga waterlily. Sila laki na ng repolyo. Di ba lalaki niya? O, parang repolyo lang siya. Yung texture ng kanyang dahon, malambot. O. At uh, palagay ko ito pwede rin sa ating mga manok tsaka sa baboy. So paramihin natin para meron tayong kukuhanan ng pagkain para sa ating mga alaga. Mapababoy, mapamanok. Yan mga paps, isang planggana yung nailagay natin na waterlily. Yan, hayaan na natin siya palutang-lutang dyan hanggang sa dumami. Kung mapapansin nyo, yung mga tilapia natin, naglalaro na sila, masisigla na, nakalubog na. Hindi kagaya nung pagkatapos ng bagyo na talagang sumisinghap sila dito sa ibabaw. So indikasyon yan na nakarecover na yung ating mga tilapia sa stress.